Sa'yo yung isang bagay na ibinigay noon sa akin ng lolo mo. Ang sabi niya, ibigay ko yon sa iyo sa tamang panahon.
Hinugot ni Lolo Ben mula sa bulsa ang isang kwintas. Inabot nito yon kay Lucas na agad niyang tinanggap. Nang makita niya yon ng malapitan ay nalaman niya na isa yung anting-anting.
Hindi po ba anting-anting ito?
Tama ka. Anting-anting nga yan, Lucas. Magbibigay yan ng lakas sa'yo na maaring tumulong sa'yo sa oras ng pangangailangan mo.
E paano po ito gagamitin, Lolo?
Kapag hiningi mo ang lakas na taglay ng anting-anting na yan, ibibigay nito yon sa'yo. Pero may kapalit. Napakadelikado nitong gamitin dahil maaari itong ikamatay ng may-ari kung hindi ito gagamitin na maayos. Kaya tandaan mo, Lucas, gamitin mo lang ito kapag talagang kinakailangan. Kapag wala ka ng ibang pagpipilian. Dahil malaki ang posibilidad na buhay mo ang magiging kapalit kapag ginamit mo yan.
Po? Buhay ko pala ang kapalit. Bakit ko pa gagamitin ito, Lolo?
Hindi ko rin alam sa lolo mo kung bakit niya yan gustong ibigay sa'yo. Pero kilala mo ang lolo mo, Lucas. Matalino siya. Marahil ay nakita niya na magagamit mo yan kaya palagi mo yang isusuot.
Pero si Amara, si Carmen, ano pong dapat kong gawin sa kanya? Baka po pwede niyo akong tulungan. Sa mga sinabi niyo kasi, malakas ang kutob ko na may masama siyang binabalak dito sa Santa Teresita eh.
Eh hindi lang sa Santa Teresita siya may masamang binabalak, kundi sa'yo rin. Eh pasensya ka na rin kung hindi na kita matutulungan sa bagay na yan. Matanda na ako. Mahina na. Naniniwala ko na hindi ka noon sasanayin ni Sebyo ng wala lang. May nakita siya sa'yo, Lucas, para pagkatiwalaan ka niya na ituro sa'yo ang kaalaman niya.
Hindi ko po alam ang gagawin ko eh. Paano ko mo matatalo si Carmen?
Ganito ang isipin mo, Lucas. Kung tuso siya, dapat ay mas maging tuso ka kaysa sa kanya. Kung magaling siyang magpanggap, dapat mas magaling kang magpanggap.
Natigilan si Lucas at napaisip sa sinabi ni Lolo Ben. Maya-maya ay napangiti siya.
Oh, <laughs> bakit nakangiti ka, Lucas? Hindi ako nagpapatawa, ha? Seryoso ko sa ipinayo ko sa'yo.
Hindi po ko natatawa sa inyo, Lolo Ben. Ang totoo, dahil sa huli niyong sinabi